Nagda-dialysis ako.
Ito, mother.
Nagda-dialysis po ako. May sasakyan kami, hindi magawa-gawa. Dami nang nagasto. Siya lang palang may gawa.
Anong gabay mo dyan?
Pinipigilan.
Ha? Anong gabay mo?
Sinisira, hindi maka ano.
Sira niya.
May kapre ba dyan? May kapre?
Meron po.
Diablo, meron din.
Meron po.
Ah, ano
Anong sandata ng Diablo mo dyan?
Yung pan yung patu panusok po.
Sibat?
Opo.
Sibat lang.
Opo.
Ah, sibat. Okay. Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo muna lahat ng sakit niyan. Sige, tanggalin mo muna lahat.
sa ulo.
Sige, tanggalin mo muna lahat. Tanggalin mo. Tanggalin mo, ha? Sus. Sige. Tanggalin mo muna. Mag-uusap-usap tayo, ha? Ano pa gabay mo dyan? Ano pang kasama mo dyan na engkanto, elemento? Ano pa? May duwende dyan?
Wala po. Sila lang.
Meron ba dyan, meron ba dyan tikbalang?
Wala po.
Ano lang, kapre lang at saka diablo.
Opo.
Saan galing yung diablo?
Doon po sa garahe, doon po sa garahe nila.
Nagpakita lang sa'yo.
Hindi po, kaya po nung aso niya taon ng taon tuwing gabi.
Ah, kaya pala tahol ng tahol yung aso.
Ah, ano yun? Nakipagkaibigan lang sa'yo yung diablo?
Hindi po po.
Ah, o ikaw mismo may alaga ng diablo?
Hindi po. Nakipagkaibigan lang po sa ng Diablo.
Ah, nakipagkaibigan lang sa'yo.
Opo.
Ah, okay, sige. Ngayon, kayo-kayo na magkakasamang tatlo.
Opo.
May napatay ka na, wala pa?
Wala pa po.
Ilan taon ka na nga?
thirty-two po.
Ilan?
thirty-two.
thirty-two. Babae, lalaki?
Baba, lalaki po.
Ah, lalaki. O sige, tanggalin mo na. Bilisan mo. Sa pamilya nyo, sino pa mangkukulam? Nanay mo, tatay mo, mangkukulam ba?
Wala po, ako lang po.
Lola mo?
Hindi po.
Saan ka natuto magkulam?
Sa lolo ko po.
Sa lolo mo?
Oh.
Yun yung nagpamana sa'yo? Ano pinamana?
Opo. Parang
Barang. Ano? Ano? Bato o libreta?
libreta po.
Libreta.
Opo.
Yung ano pala sa puwet ko, ikaw may gawa.
Opo.
Oh.
Sige, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Bilis, bilis.
Pati yung, pati yung sa anak kong isa.
Opo.
Oh, ikaw lahat.
Sige, tanggalin mo, tanggalin mo.
Opo.
Simutin mo yan, simutin mo.
Ikaw pala lahat, nagpagastos-gastos kami.
Sige, simutin mo, simutin mo.
Gusto ko po kasi mawala kayo ng mawala kayo ng pera.
Gusto mo mawalan kami ng pera.
Opo. Para manghirap po kayo.
Maghirap kami. Pati yung anak ko na kakapa-opera lang, yun, ikaw din may gawa.
Opo.
Oh, tingnan mo yan. Naopera yung anak ko nang wala sa ano, yun, ikaw lang pala may gawa.
Anong ginamit mo? Picture, pangalan?
Pangalan po.
Ha?
Pangalan.
Mag-hi ka sa lolo mo.
Pangalan.
Mga pangalan lang pala.
Mag-hi ka sa lolo mo. Ayan o.
Bibi, mag-hi ka sa lolo mo.
Pamangkin mo.
Yung anak ko dito.
Oo, oh, ganda mo.
Ang galing ah.
Oh, sa, ano sila, sa S M Bacoor.
Galing mo.
Ayos, oh, ganda bata.
Ah, kaharap ka namin bahay, no? Alam
Ganda bata.
Mm-mm.
ko.
Ha?
Ganda bata.
Kumukuha pa kayo ng...
Okay naman na mabait.
Inuutosan ko po ng mga anak ko.
Inutusan mo mga anak mo.
Opo.
Tapos, para makinig sa mga
Bilisan mo, bilisan mo.
Ayan, Jane Jimenez, shout out.
kwento.
Opo, para makinig sa kwento tapos ipasa po sa akin.
Ada Nunez, good P M Arjuna.
Ikaw ang ikaw ang nagbabato ng bahay.
Hindi po nung anak ko po.
Maria Lee Campos, shout out.
O, mga anak mo nagbabato ng bahay, no?
Opo.
Alan Manalo, shout out.
O, kilalang kilala kita.
Exclamation notify po. Mark Love, Hali ba to?
Tanggalin mo, tanggalin mo. Bilisan mo.
Haley?
Bilisan mo pag pagtatanggal, bilisan mo.
Wala pa.
Okay, bilisan mo pagtatanggal ng sakit niyan. Bilisan mo.
Ayan. Sana mawala na yung pagdadialysis ko. Baka kayo lang may gawa.
Ilang ano po, tagal na po kayo ni Diana?
Isang, isang sinabi
Pag two years na po.
Ha?
Kami ni sinabi araw may diablo rito. Bilisan mo, marami pa ba yan?
Magdalawang taon na ako nagdadialysis.
Wala na po. Sinibot ko na po lahat.
Ha? Wala na, yung sa pamilya niya. Yung sa pamilya niya.
Yung sa mga anak ko, wala na.
Wala na po.
Ubos na, ah.
Opo.
Wala na, wala na.
Oo.
Hindi mo nang babalikan talaga, ah.
Wala na.
Oh, nako.
Tabi ka, kakausapin ko yung Diablo. Amin na, amin na yung kamay mo. Pero ako.
Go ng love
Sumandal ka. Tatawagin ko yung Diablo at Kapre, ha. Tinatawag ko ang Kapre at Diablo. Saan man kayong sulok ng mundo, pumarito kayo upang makipag-usap.
Jack.
Pumasok kayong lahat sa katawan niya.
Magagalit ko.
Ikaw, ano ka?
Diablo po.
Ha?
Diablo.
Diablo.
Opo.
Eh, paano mo nga video mo nga kay Kel?
May sungay ka raw.
Ay, kay...
Meron po.
Ha? Lalaban ka?
Meron po. Hindi po.
Laban ka?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Lalaban ka ba?
Hindi po.
Oo.
Lagyan mo siya ulit.
Bakit ka nandito sa lupa?
Kasi gusto ko nga po sila mainggit. Inutusan lang po ako ng ano ko, boss ko.
Sino boss mo?
Nandun po sa harap ng bahay nila.
Meron din Diablo ron.
Wala po, ako lang po mag-isang diablo.
Ikaw lang.
Opo.
Anong boss mo? Mangkukulam, mambabarang?
Ang babarang po.
Mambabarang.
Nahuli ng...
Paano ka napadpad sa ibabaw ng lupa? Saan ka galing? Sa impyerno.
Opo.
O, ba't napunta ka rito?
Tinulungan po ako ng boss ko para maka-access ko makapunta sa loob.
Ay,
Ah, para makalabas.
Opo.
Ah,
siya pala.
Opo.
putulin mo yung sungay mo. Dalawang kamay, putulin mo yung sungay mo. Putulin mo.
Putulin mo yung sungay mo, putulin mo. Putulin mo, putulin mo yung sungay mo, putulin mo. Hindi ko sinabing himasin mo. Putulin mo.
Wala na po.
Ano, putol na?
Opo.
Ha?
Opo.
Anong sandata mo?
Sibat po.
Sibat.
Opo.
Mata- matulis ba yan?
Opo.
Ha?
Opo.
Akin na. Akin na. Amin na, amin na. Amin na, abot mo, abot. Amin na, amin na. Amin na, abot mo. Bitawan mo. Ah, labang ka.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Ano gusto mo? Makulong?
Hindi po.
Ha?
Gusto ko po ma- mapayapa.
Ha?
Gusto ko po mapayapa.
Gusto mo mapayapa?
Opo.
Sino Diyos mo?
Satanas po.
Si Satanas. Si Satanas pala, Diyos mo eh. Gusto mo ba mapunta sa langit?
Opo.
Ha?
Opo.
Kilala mo sa Jesu Kristo?
Opo.
Hindi ka sorry. Hindi ka sorry sa Panginoong Jesu Kristo. Banggitin mo. Kailangan marinig. Lakasan mo.
Patawad po, Panginoon.
Banggitin mo pangalan.
Patawad po, Panginoong Hesus Kristo, sa aking mga nagawang kasalanan.
Sino ang boss mo?
Si Satanas daw.
Sa harap daw namin eh.
Bawal pangalan.
Oo nga. Pero, pero yung sa harap daw namin, kilala ko na yun.
Bawal pangalan. Bawal nga pangalan, te. Te, nakalive ako, te.
Oo, kilala ko na yun.
Nakalive ako, te.
Alam ko na ano, ano.
Sandali lang, te. Relax lang muna, te, ha? Relax lang. Gusto mo ba mapunta sa langit?
Opo.
Ha?
Opo.
Tignan natin kung may susundo sa'yo, ha? Tignan mo nga yung langit kung bumubukas.
Bumubukas po.
Ha?
Bumubukas po.
Tignan mo nga kung may bumababa na anghel.
Meron po.
Ha?
Meron po.
Ano, gusto mo sumama dyan?
Opo.
Ha?
Opo.
Subukan mo nga hawakan yung kamay kung hahawakan ka. Sige, hawakan mo yung kamay. Hawakan mo.
Hawakan na po.
Ano, hinawakan ka na?
Opo.
Ha?
Opo.
Ano, si- nagbago ba kulay mo?
Opo.
Anong kulay mo?
Puti.
Naging puti ka na.
Opo.
Ano, sama ka dyan.
Opo.
Gusto mo sa taas.
Opo.
Pag sinabi ko labas, lumabas ka, ha? Mas mapalad ka. Ah, mapalad ka. May napatay ka na bang tao?
Wala po.
O, hinawakan ka na ba ng anghel?
Opo.
Ha?
Opo.
Diyan lang yung kapre ha. Hindi pa ako tapos sa kapre na yan. Pag sinabi kong labas, lumabas ka na ha.
Po.
Sumama ka sa mga, mga anghel na yan, umakyat kayo sa taas ha.
Po.
Labas. Pikit ulit. Pikit. Pikit. Nakalabas. Pikit, pikit.
Well, six twenty na. Ay, sabihan na ano, ganun dito.
Pasok sa katawan na yan.
Nagulat na ako.
Ikaw, ano ka? Kapre, mangkukulam.
Pare.
Ikaw yung kapre.
Po.
Yung diablo lang pinapalabas ko, ba't lumabas ka ha? Sinabi ko ba lumabas ka? Ha?
Hindi po, hindi po.
Tawa lang.
Labang ha?
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Balita ko naninira ka daw ng sasakyan.
Opo.
Ha?
Opo.
Salbahe ka. Ano gusto mo, matunaw?
Ayaw ko po matunaw.
Ha?
Ayaw po.
Anong kulay mo? Itim, puti?
Itim.
Itim?
Opo.
Dahil pang-spammer eh.
Saan ka nakatira?
Sa may C R po, doon po sa harap.
Sa C R ka nakatira?
Opo.
Lumipat ka ng bahay ha?
Opo.
Diba yung ginam natin?
Ano gusto mo? Lilipat ka ng bahay o papaslangin kita?
Lilipat po ako ng bahay.
Lumipat ka ha?
Opo.
Huwag ka nang babalik dito sa mangkukulam na to ha? Ano ba yung boss mo na yan?
Opo.
Babae, lalaki?
Babae po.
Ah, babae ang boss nyo.
Opo.
Kasama mo yung diablo.
Opo.
Ah, kayo talaga oh.
Opo.
Ano kaya kung
Huwag mo na babalikan yung babae na yan ha.
Opo.
Pinapalaya kita ha.
Opo.
Lumipat ka bahay ha.
Opo.
Magpakabait ka. Huwag ka namang gagambala ng tao ha.
Opo. Opo.
Ha?
Opo.
Pag sinabi ko labas, lumabas ka ha.
Opo.
May tabako ka ba?
Wala po.
Oo. Pag sinabi ko labas, lumabas ka ha. Ha?
Opo.
Yung mangkukulam matitira dyan ha.
Yung wala pa nun ha?
Opo.
Kayong bao.
Labas. Pikit. Pikit.
Wala doon na.
Pikit.
Asan yung mga bao? Ano niya?
Wala sa akin.
Ba't may pinasasal na takas ng kandila?
<laughs> Tawas yun.
Ha?
Tawas.
Di ba yung bao?
Pikit. Ulitin pa natin yung mangkukulam. Akala mo siguro makakatakas ka ng ganon-ganon lang, ha?
Di ba kasi nawala na yung gaming. Ngayon pinalitan ko na ito ng uh,
Pasok sa katawan na yan, mangkukulam. Oh, ikaw, sino ka naman?
kaya nawala yung slot. Ay, oo.
Sino ka?
Mangkukulam po.
Ilan taon ka na?
twenty-two.
Oh, ikaw yung mangkukulam. Oh, tayong dalawa magtutuos. Nasaan na yung kapre mo at saka yung diablo mo?
Di ba
Nasaan na?
Nawala po.
Ha?
Nawala.
Ngayon, anong gusto mong gawin ko sa'yo?
Mabuhay po.
Wala akong panali. Anong gusto mong gawin ko sa'yo?
Mabuhay po.
Mabuhay. Hindi ka tawad. Hindi ka tawad.
Paano ko?
Parang pangit ko sa tingnan na
Ang dami ko na nagastos.
Hingi ka tawad.
gamot tapos hindi ka mag-live na akala ko manonood. Akala na gamot,
Yabang ito ah.
Sige, hingi ka tawad.
parang pangit ko.
Kaya pala mayabang ka, may diablo ka tsaka kapre ka, ha?
Yabang yan lagi.
Okay na po.
Ha?
Okay na po.
Abi na kamay mo.
Hindi, kasi parang pangit ko.
Pag nakatakas ka sa espada na to, magbabago ka na, ha?
Divine Healer. Ah, ang pangalan Divine Healer.
Ha?
Pwede mo tapos bigla ka mag-invite. Ah!
Dilat. Dilat, dilat. Hinga malalim. Asan yung tubig?
Binuksan ko na po yan.
Buksan mo, be. Ano pangalan mo?
Yan po.
Ilan taon ka na?
thirteen.
Ha?
thirteen.
Hindi ka thirty-two? Sabi mo kanina thirty-two ka. Yung totoo, ilan taon ka ba?
thirteen po.
Ah, thirteen.
Thirty pa kami sinabi mo. Tapos kanina, thirty ko na yun.
Siya lang pala may gawa sa atin.
O, inom na, inom na. In
Kaya pala, tuwan-tuwa siya pag merong nadadala sa ospital.
Dali ah. At ako'y nakalive bago pa may masambit si Mother na kung anong pangalan ay tatapusin ko ng aking live video ha. Ayan, saludo ko sa inyo. Baklang to.
Hindi naman ako magbanggit, sir, kasi alam ko na.
Eh, joke lang.
Ako pa.
Eh, ikaw papagamot ka rin.
Papatingin siya.
Apapat niyo, titignan na kita.
<laughs> Ano lang siya?
<laughs> Kaya tinitignan na kita, te. Hindi, joke lang.
Halika dito.